June twenty-five, two thousand eight ay nagulantang ang mga residente ng Cebu dahil sa sunod-sunod na natagpuan ang mga pinagpira-pirasong katawan ng tao sa magkakaibang lugar sa Cebu. Unang na-recover ang katawan ng tao sa isang bangin sa Barangay Manipis, Talisay City. Sa isang bangin na malapit sa Camp eight sa Minglanilla, Cebu. Sa bangin sa Lutopan, Toledo City at Naga. Ang mga biktima ay kinilalang ang twenty-four years old na si Maria Eva Mae Peligro at ang twenty-six years old na si Gwendolyn Balasta. Ang balita ay ilang taon ding pinag-usapan ng media at maging mga Cebuano. Pero paano nila sinapit ang ganun kasakit na kamatayan? At sino ang salarin? Samahan niyo po akong balikan ang Peligro Balasta double murder case. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos. Si Eva Mae Peligro ay isang mabait na anak, kapatid at maalalahaning kaibigan. Sa batang edad ay mahilig na itong lumahok sa mga aktibidad sa kanilang paaralan hanggang sa ito ay magdalaga. Kumuha ito ng kursong nursing sa Benedicto College of Nursing kung saan ito nagtapos noong two thousand seven. August ng taong two thousand one ay umibig ito at nagkaroon ng nobyo na si Felix Godilusaw. At simula noon ay magkasama silang bumuo ng mga pangarap. Hanggang sa dumating ang araw kung saan ay nag-migrate ang pamilya ng kanyang nobyo sa United States. Kahit nalabag sa kanila ang paghihiwalay, ay hindi ito naging hadlang sa kanilang pagmamahalan. Sa halip ay inisip nila na para na rin ito sa kanilang kinabukasan. Ayon sa nobyo ay plano na nilang magpakasal pagkatapos ng graduation ni Eva Mae. Subalit, dahil sa hindi pa siya citizen ng Amerika, ay dinelay nila ito hanggang sa susunod na taon. Papalipasin muna nila ang oath-taking niya bilang citizen para mas mapabilis ang gagawin niyang pagpetisyon dito. Taong two thousand four ay bumili si Felix ng property sa Hacienda Ferenci, isang private subdivision sa Talisay, Cebu. Noong una ay kinausap niya ang nobya na i-occupy ang bahay, ngunit tinanggihan nito iyon. Kaya naman ay kinausap niya ang kapatid na si Richard Gudilusaw para i-overlook ang ongoing na pagtatayo ng bahay.
April na natapos ang nasabing property at ayon sa kanya ay nagulat na lamang siya nang magsimulang maghakot ng mga gamit ang kapatid at nakiusap na doon muna sila tumira dahil sa naaawa umano ito sa anak na babae dahil sa ayaw na nitong bumalik sa kanilang dating tinitirhan. Dahil dito ay pinayagan niya na tumira doon ang mag-anak mula noong June ng taong two thousand seven sa kondisyon na aalagaan at lilinisin nila ang bahay. Habang nagtatrabaho sa U S, ay sinimulan naman ni Felix ang pagkumpleto sa mga gamit ng bahay, kabilang na dito ang pagpapakabit ng internet connection. September taong two thousand seven ay muli siyang umuwi ng Pilipinas. Sa pagkakataong ito ay nagawa niyang makumbinsi ang nobya na lipatan na ang bahay sa Hacienda Ferenci. Para na rin hindi na ito mamroblema sa internet connection at mas convenient na ang araw-araw nilang komunikasyon. Sa paglipat ni Eva Mae sa bahay, ay dito na nagsimula ang mga problema na siyang naging dahilan ng kanyang naging malagim na katapusan. Lumipat si Eva Mae sa bahay kasama ang pinsan na si Gwendolyn Balasta para may makatulong siya sa mga gawain. Ayon kay Felix, ay nagsimula ang problema dahil sa napapansin niya na sa tuwing kakausapin niya ang nobya ay abala ito sa paglilinis ng bahay. Nalaman niya din na hindi nagagawang maglinis ng bahay ng kanyang kapatid at asawa nito. Maging ang mga plato na kinainan ng mag-anak ay ang nobya ang naglilinis. Nang subukan niyang kausapin ang kapatid ay mairiin nitong itinanggi ang paratang at sinabing sinisiraan lamang sila ni Eva Mae. Para patunayan, ay sinabihan niya ang nobya na kunan ng larawan ng mga kalat at ipadala sa kanya. Maging ang kanilang ina ay nagalit na din at pinutol nito ang allowance na pinapadala sa kapatid. Ngunit sa halip na makiusap ay lalo lamang nagrebelde ang kapatid ni Felix at mas lalo na ngang lumalim ang tensyon sa pagitan nila Eva Mae at Richard Godelusao. Kaya naman na nagdesisyon si Felix na ibenta na ang bahay. Nagawa namang makahanap ni Eva Mae ng, at Gwendolyn ng lilipatang apartment sa Mandaue City. Ayon kay Felix, ay ready na ang lahat, nabayaran niya na ang apartment at nakabili na rin sila ng mga kahon na paglalagyan ng gamit ng dalawa para sa paglilipat. July twenty-four, two thousand eight ay nagsimula na mag-impake si Eva Mae at Gwendolyn, habang abala naman si Felix sa ibang bansa na kontakin ang ilang mga kakilala at kaibigan para humingi ng tulong sa gagawing paglipat. Ngunit sa kasamaang palad ay busy lahat ang mga ito, kaya naman ay nireschedule nila ang paglilipat sa araw ng Sabado.
Ngunit sino ba naman ang mag-aakala na ito na pala ang huling beses na makakausap niya ang nobya? Habang kausap niya kasi ito ay sinabi nito sa kanya na tila kakaiba ang kinikilos ng mga kasama sa bahay. At, at nang tanungin niya kung nandun ba si Richard ay sumagot ito ng oo. Naikwento din nito na nandoon ang kaibigan ni Richard at utusan nito na si Jojo de los Reyes. Nagpalitan pa sila ng messages hanggang alas tres kinse ng hapon. Matapos noon ay wala na. Hindi na ito sumasagot sa kanyang messages at nawala na rin ang connection nito. Dahil sa hindi mapakali ay pinakiusapan niya ang isang kaibigan na nakatira din sa asyenda na puntahan ang nobya. Ngunit hindi ito makaalis dahil sa nag-aalaga ng mga anak. Sa halip ay tumawag ito sa guard para i-check ang bahay. Ayon dito ay nakausap nito si, si Richard Godelusao at sinabing wala at magkasamang umalis si Eva Mae at Gwendolyn. Lumipas pa ang twenty-five hours ay wala pa rin contact mula kay Eva Mae. Kaya naman ay inutusan na ni Felix ang guard na pasukin na ang loob ng bahay. Tinawagan na rin niya ang ate ni Eva Mae at kaibigan na kasama ng guard na nagtungo sa bahay. Mas lalo pa silang kinabahan nang makita nila ang backpack at ang mahahalagang gamit ni Eva Mae sa living room. Wala din tao sa loob. Agad na tinungo ni Grace ang police station at nireport ang pagkawala ng kapatid at ng pinsan. Sa parehong araw, July twenty-five, two thousand eight, ay sunod-sunod na report naman ang natanggap nila tungkol sa natagpuang katawan ng tao na pinagpira-piraso sa magkakaibang lugar sa Talisay, Minglanilla at Naga. Ang nasabing mga katawan ay kinumpirma na ang mga nawawalang biktima. Kinabukasan July twenty-six, two thousand eight ay inaresto ng Minglanilla Police ang taxi driver na si Richard Godelusao, ang kinakasama nito na si Jean Antoinette Medalle at isang Joseph Roy Sillar alias Jojo de los Reyes. Ayon kay Doctor Nestor Satur, ang nagsagawa ng forensic examination sa mga katawan, ang mga biktima ay namatay sanhi ng asphyxia by strangulation o pagkawala ng hininga sanhi ng pagkakasakal. Ang mga katawan ay hiniwa sa pitong bahagi gamit ang matalim na kitchen knife bago ito ibinalot sa labing tatlong garbage bag. July thirty, two thousand eight, ang tatlo ay dinala sa Talisay City Prosecutor's Office para sa filing ng kasong double murder. Ang kaso ay isinampa ng Talisay Police sa pangunguna ni Superintendent Romeo Perigo, habang ang Minglanilla Police Station naman ang nagtayong arresting officers.
Sa ginawang arraignment ay una na silang nagplead ng not guilty sa kasong isinampa laban sa kanila. Subalit makalipas lamang ang ilang araw ay nagbago ang ihip ng hangin nang magsimulang magturuan ang dalawang akusado. Mula sa not guilty plea ay nagbago si Joseph Roy Sillar ng kanyang plea at inamin ang naging partisipasyon niya sa krimen. Ayon sa kanyang sinumpaang salaysay, ay si Richard Gudelusaw umano ang nagplano sa pagpatay kay Eva Mae. Nagsimula umano ang galit nito sa dalaga dahil sa mga pinaparating nito sa kapatid na si Felix at sa ina sa U S. Kabilang na dito ang paggamit niya ng pinagbabawal na gamot. Noong hapon ng July twenty-four, two thousand eight, ay nag-iinuman sila ni Richard, wala ang asawa nito na si Jean Antoinette Medalle. Habang si Eva Mae naman ay nasa kanyang silid at busy sa pagsusurf ng internet. Ganun din si Gwendolyn Balasta. Ayon sa kanya ay inutusan siya ni Richard na putulin ang computer modem para mapilitan si Eva Mae na lumabas sa kwarto. Pasado alas tres ng hapon nang lumabas ito at dito ay sinakal ito ni Richard sa kanyang leeg. Habang nagwawala ay nagawa nitong makawala kay Richard at sumigaw pa ng Jesus Tabangi o sa Tagalog, Jesus Tulong. Subalit ang mga palahaw nito ay nagmistulang pipi dahil sa malakas na tunog na nagmumula sa estereo. Tuluyan na itong nawala ng malay nang suntukin ito ni Richard sa kanyang sikmura at hihampas ng ilang beses ang ulo nito sa sahig. Tinakpan nilang ng packaging tape ang bibig nito bago itinali ang paa at kamay, bago nila binuhat at dinala sa itaas ng bahay. Sa takot na baka nakita ni Gwendolyn Balasta ang nangyari, ay sinakal din ito ni Richard. Ayon kay Joseph Roy Sillar, ay nagmakaawa pa ang dalaga, ngunit naging bingi ang galit na galit na si Richard Gudelusaw at tinali ito ng lubid sa lieg bago sinakal hanggang sa tuluyan na itong mawala ng malay. Tulad ni Eva Mae ay dinala nila ito sa itaas na palapag ng bahay at muli nilang itinuloy ang pag-iinom hanggang alas siyete ng gabi. Gamit ang matatalim na kutsilyo galing sa kusina, ay sinimulan nilang pagpira-pirasuhin ang katawan ng mga biktima sa banyo at inilagay ito sa itim na mga garbage bag. Ayon pa kay Sillar ay alas tres na ng madaling araw nang matapos nila ang ginagawa. Ang mga plastic bag na may mga lamang katawan ng mga biktima ay isinakay nila sa compartment ng taxi na pagmamay-ari ni Richard. Ang unang destinasyon ay ang bangin sa Sitio Camp five sa Barangay Manipis. Sumunod ay sa bangin sa Barangay Camp eight sa kabilang bayan at sa bangin sa Lutopan, Toledo City. Muli silang bumalik sa Hacienda Firenze at dumaan sa Gate two at nagpanggap na tila walang nangyari.
Makalipas ang ilang sandali ay muli silang umalis at sinundo si Jane Antoinette at ang anak nito at bumalik sa Hacienda Firenze, dala-dala ang dalawang kilo ng asin, insecticide spray at rubbing alcohol. Ayon kay Silyar, ay tinanong pa sila ni Medalle kung nasaan ang katawan ng mga biktima. Samantala, sa pinirmahang extrajudicial confession na Richard Godelusao, ayon sa kanya, ay ang kaibigan ng responsable sa nangyaring krimen. At ayon pa sa kanya ay nakainom siya at nakatulog, kaya naman ay hindi niya umano alam ang nangyari. April two thousand eleven ay napatunayan ng mababang hukuman na si Joseph Roy Silyar alias Jojo de los Reyes ay nagkasala at pinatawan ng parusang reklusyon perpetua o twenty to forty years na pagkakakulong sa bawat bilang ng pagpatay at inatasang magbayad ng sapat na halaga para sa pinsala. February twenty-two, two thousand twelve, sa naganap na paglilitis, ay nagbigay ng testimonya si Richard Godelusao sa harap ng hukuman. Sa pagkakataong ito, ay nanindigan nito na wala siyang kinalaman sa pangyayari. Sinabi din niya na pinahirapan siya at pinilit ng mga pulis para pirmahan ang nauna na niyang extrajudicial confession. Samantala, ang kinakasama niya naman na si Jen Antoinette Medalle ay umamin sa ginawa nitong paglinis sa banyo, kung saan pinagpira-piraso ang katawan ng biktima. Taliwas sa una niyang mga pahayag na wala siyang alam sa pangyayari, subalit ayon sa kanya ay ginawa lamang niya iyon dahil sa takot na baka patayin din siya ng asawa. February two thousand sixteen, matapos ang mahabang paglilitis ayon sa verdict ni Presiding Judge Generosa Labra ng Regional Trial Court Branch twenty-three, ang akusado na si Richard Godelusao ay napatunayang nagkasala at hinatulan ng dalawang bilang ng reklusyon perpetua o pagkakakulong ng hindi bababa sa twenty to forty years without eligibility for parole. Samantalang si John Antoinette Medalle naman lang sala dahil sa kakulangan ng sapat na ebidensya na maglilink dito sa krimen. Ang mga katawan nila Eva Mae at Gwendolyn ay inuwi sa Sierra Bullones sakay ng light shipping kung saan ito inihimlay, kahit pa nga nawawala at hindi na natagpuan ang kabilang braso ni Gwendolyn Balasta. Ang bahay sa Hacienda Firenze ay nanatiling nakatayo at niluma na ng panahon. Malalago na ang mga damo at halaman sa paligid nito at unti-unti na ding nasisira ang istruktura.
May mga usap-usapan noon na may ilang residente ang nakakaranas ng kababalaghan sa nasabing bahay. Ilan kasi ang nagsasabi na hanggang ngayon ay may nakikita silang babae sa bintana ng abandonadong bahay at tila ba humihingi ng saklolo. Mula nang umalis ang caretaker nito noong two thousand twelve ay wala nang pumunta para bisitahin ang lugar. Ayon sa kanila ay sinubukan itong ibenta, ngunit dahil sa nangyari ay walang buyer ang nagkakaroon ng interes sa property. Si Felix naman ay hindi na umuwi ng Pilipinas at sa Amerika na bumuo ng pamilya. Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang nakakalungkot na kwento ng krimen na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you in my next video.